Mega mega love shout out mga kabisay. Kumusta kayong lahat dyan? Advance Happy New Year. At sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan ngayong araw na ito. At sana ay maging masaya ang lahat sa darating na bagong taon. At sa ngayon mga kabisay ay naandito tayo sa aking mga tanim na sitaw. At tayo ay gagala at gusto kong ipakita sa inyo mga kabisay na ang aking mga sitaw ngayon ay sa awa ng Diyos ay namumunga na. At ang mga bunga nila mga kabisay ay talagang masisiyahang ka rin. At sa awa ng Diyos ay ayan, kung makikita nyo ay green na green talaga ang bunga tulad nito. At marami nang may mga bunga mga kabisay sa awa ng Diyos. At tayo ay medyo napaaga ngayon na nakakita ng mga bunga nila na medyo talagang masasabi natin siguro eh magkakaroon tayo ng kaunting blessing ngayon dahil maganda ang tubo ng ating mga sitaw at maganda ang kanilang mga pinapakitang bunga ngayon. So ayan, kung makikita nyo ay hindi pa sila lahat nakaakyat sa balag, pero ayan, may mga bunga na at sa awa ng Diyos ay mahahaba na mga kabisay. At ayan oh, lahat-lahat yan. Ayan, tadtad oh. At dito tayo sumuot mga kabisay para ipakita ko sa inyo. Dito kasi eh, medyo madalang ang puno doon at dito ang medyo makapal ang puno. At ayan, lahat-lahat ay may mga bunga na, ayan oh, kung makikita nyo, ayan. Oh, at dito sa unahan ay gayon din. At medyo marami ng ano, ang hirap dumaan mga kabisay. Dito tayo. <laughs> At ayan. So kung makikita nyo, ayun, may mga bunga na doon sa parting iyon. Ayan, at puro-puro na may bunga mga kabisay sa awa ng Diyos. At dito naman ay ayan oh, ang dami. At mahahaba na ang iba. Siguro mga after 3 days pwede na itong kunin dahil mahaba na. At ito, kung tawagin ito mga kabisay ay green sitaw. Kaya ang bunga niya ay talagang green na green. At iba siya doon sa mga unang sitaw namin na itinanim dito. Dahil yung una naming itinanim dito mga sitaw mga kabisay ay ano yun, yung manilaw-dilaw ang kanyang bunga. Yung parang Katulad nito ang kulay. Yan, ganyan. Hindi siya green na green. Sa ngayon ay mga green ang kanilang bunga dahil isang klase lang ito mga kabisay. At sa ngayon ay tadtad talaga sila ng bunga. Sa awa ng Diyos ay ayan, meron ng mga oh, daming bulaklak mga kabisay. At ayan oh, talaga naman namutiktik sa bulaklak, thanksgod. At dito sa unahan mga kabisay, dito na tayo dadaan. May ipapakita rin ako sa inyo mga kabisay yung mga tanim naming ampalaya. Ayan mga kabisay, oh, kung makikita nyo yung mga sitaw, puro malalapad ang mga dahon nila. Parang halos may abono. Pero walang abono ito mga kabisay. Hindi namin ito inabunuhan at ito ay hinayaan lang namin na ganyan kasi pag inabunuhan namin eh masyadong lalago. Eh, hindi na masyadong maano ang bunga. Kaya ayan, tadtad yan ang bulaklak hanggang doon sa dulong iyon. Puro bulaklak yan dyan. At dito naman banda mga kabisay ay ipapakita ko sa inyo yung tanim naming ampalaya na sa ngayon ay marami nang nakabitin mga kabisay. Ayan oh, kung makikita nyo, mayroon ng mga nakabitin na bunga. Ayan, papunta doon may mga bunga na yan mga kabisay. At dito ay mayroon ng malalaki na pangilan-ilan yung mga unang bunga. Ayan, makikita nyo, ayan na. <laughs> Oh, ayan mga kabisay. Ako'y natutuwa mga kabisay dahil sa ngayon ay medyo mayroon ng ano ang aming hirap. Medyo nawawala na yung ating pagod na nakikita natin na mayroon na tayong aanihin tulad niyan. Mayroon na tayong mga yun doon sa bandang sulok na yun mga kabisay, malalaki na ang bunga doon. Ayan, kung natatanaw nyo, nakikita naman, ayan. Tadtad na rin yan doon. At dito naman, dahil medyo maluang-luang dito, dito tayo dadaan. <laughs> Medyo masikip doon mga kabisay, kaya dito na lang tayo dadaan. Ayan, kung makikita nyo, oh, lahat na may mga bunga na yan. Ayan. At ito may mga nakabitin, ayan. Kung makikita nyo sa baba. Ay kaawaan din sa Panginoon na tayo ay kumita rin ng kahit papano katulad niya, no. May mga bunga na. And 2 months mga kabisay, ang dami ng mga nakabitin, oh. At siguro mas lalo pang dadami yan mga susunod na araw dahil ang daming mga buko mga kabisay.
Kung makikita nyo, eh, dalawang klase ito mga kabisay, isang green, isang manilaw-dilaw. Ito mga kabisay, eh, ayan, medyo manilaw-dilaw siya. At ang ipinakita ko sa inyong una ay mga green, katulad na rin, may green din eh. At ayan oh, green siya. Tapos yung isa, iba naman ang kulay. So ayan, at hanggang doon sa dulong iyon, medyo nakakatuwa ng tingnan mga kabisay. At ayan, o, di ba? So ang mga sili namin, ayun na andun, namumulaklak na rin sa awa ng Diyos. At dito yung mga talong ay ganun din, nakapaggulay na kami kanina. At medyo mahirap nang isuot doon ulit mga kabisay dahil ang daming mga madadaan ng kuan. Kaya siguro saka ko na lang ipapakita sa inyo ulit. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay, at sana naman ay nagustuhan nyo ang mga ipinakita ko sa inyo. At sana sa susunod ay panoorin nyo pa rin ang mga ipapakita ko sa inyong kaganapan dito sa aming mga ampalaya. At dito nga pala mga kabisay, mayroon pang isang malaking bunga na iba ang kulay. Ayan. At halos marami-rami na rin itong makukuha sa susunod na pagpitas. So nakaisang pitas na kami dito mga kabisay, at sa awa ng Diyos ay nakadalawang kilo na kami sa paganyan-ganyan lang. Siguro sa susunod hindi na lang yan <laughs> 2 kilo kasi medyo marami na yan. Yung nakaraan ay mahigit lang 20 piraso yata yon. So ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Advance Happy New Year, at sana ay saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal, at sana'y maging masaya sa bagong taon na darating at maging mas higit kayong magkaka-blessing tayo lahat. <laughs> So yun, maraming maraming salamat mga kabisay. God bless us. Bye bye.